Ngayong araw ay magpe-frame tayo ng portrait. Pinagawa nga pala sa akin to ni Ma'am Jam Pulig. Maraming salamat po ma'am sa tiwala po ninyo sa akin. At nagawa ko po ng tama at maayos ang inyong portrait. Dito sa video na to ay papakita ko na rin sa inyo yung full video nito na paggawa ko nitong portrait na to. Bali, i-announce ko na muna pala yung napili natin para sa pencil set na mabibigyan natin ng giveaway. Excited na ba kayo? Bali sa dulo nga nito o bago magdulo ay lalabas natin kung sino yung maswerte na yon na makakuha ng giveaway natin. Bago yon ay panoorin nyo muna tong video na to. Sa mga hindi pa pala nakapag-follow sa akin, mag-follow na po kayo. So paano ko nga ba ito ginawa? Ang una kong ginawa ay inuna ko muna yung head nito bago yung mata. Ayan, panoorin nyo mabuti itong drawing na to. So ang ginagawa ko muna ay inuuna ko muna yung part sa taas bago kilay. Pagkatapos ng kilay ay dito na tayo sa parting mata na to. At inuna nga natin dito yung ulo, yung head o yung sombrero. Hindi ko na nga napakita sa video kasi na-delete ko yung video na to, yung doon sa part ng ulo niya kung paano ko ginawa yon. Dahil sa sobrang kamamadali ko, naubusan na ako ng memory card dahil doon ay na-delete ko ito. Pasensya na at medyo maingay yung ating voice over. So ganun ako umpisa nagdo-drawing. Inuuna ko muna yung head bago yung balikat. Pagkatapos ng balikat at hanapin ko yung pinakamahirap na part bago ko i-drawing ito. Bakit nga pala inuna ko yung sombrero? Pwede naman yung mata. Dahil para makuha ko yung tamang sukat na gusto ko para magkasya dito sa paper na gusto ko at yung tamang sukat niya para sa balikat at katawan nito. Kapag kasi inuna ko yung mata, kapag malaki yung pagdrawing ko ng mata, magiging malaki rin yung pagsukat natin o yung sukat ng drawing natin. Maaaring hindi kakasya yung ibang bahagi dito sa may paper natin. Para sa akin kasi kapag inuuna ko yung head o yung ulo nito o yung buhok o sombrero, ay dito nakabase yung sukat nito, yung sukat ng ating portrait. Ganun ang ginagawa ko kapag lagpas sa balikat yung ating drawing, yung ating dinadrawing. Sa paggawa ng face, halos umabot tayo ng halos mag-isang araw. Pero kapag naman sa damit, lalo na kung ganito ka-details yung damit na drawing natin, umaabot din tayo minsan ng 2 araw o minsan pa nga 3 araw. At ang talagang nagpapatagal dito ay itong damit. Yung damit talagang nagpapatagal kapag lalo na kapag madetalye yung damit na idodrawing natin. Talagang napakatagal nitong gawin. O ayan, patapos na tayo sa ating drawing. Bago ko nga pala makalimutan, gusto niyo na bang malaman kung sino yung ating napili para doon sa pencil set? Bali dalawa nga pala yung mabubunot natin. Yung isang mabubunot ay ito yung makukuha. At sa pangalawang mabubunot naman ay ito naman ang makukuha.
Yes!
Alam niyo na ba kung sino? Ito ang mga pangalan nila. Congrats kay Cindy Ren. Congratulations po sa iyo, madam. At ang pangalawa naman natin ay si Ma'am Lorna Deladia. Congratulations po sa iyo, madam. So bali natapos na nga natin itong portrait natin. Tinatanggal na nga natin yung tape dito, yung line niya, para naman mas gumanda pa siya tignan. May mga tape talaga na masyadong madikit kung minsan ay hindi ito matanggal at napupunit pa yung gilid-gilid ng drawing natin. Ito na nga pala, naka-frame na pala yung ating drawing. Ang susunod naman natin ay free portrait. Please follow my page. Thank you.